Good morning mga ka-farmer, and once again, welcome back dito sa D D T Nature Farm. Merry Christmas and Happy New Year! Ngayong umaga ay magtatanim tayo ng okra. Kasama natin ngayon si Vine, si, si Angie at si Pamela. Yan. So ito ang ating okra ay nasa anim na plat at bawat linya ay natataniman natin ng nasa, nasa thirty piraso bawat linya. So in short, six, twelve, eighteen, twenty-four, thirty. Nasa three hundred plus na puno yung matatanim natin dito. So next step na ginawa natin dito ay nag land preparation tayo. Ay ito, ayos na yung ating land preparation at kinabitan natin ng plastic mulch. Nung malagyan na natin ng plastic mulch, ang susunod na ginawa natin ay ito na yung pagtatanim na ng okra. Kahapon ay malakas yung ulan kaya saktong-sakto magtanim ng gulay. Sa pagsisimula natin ng pagtatanim, siyempre una ay magpunla muna tayo ng okra. Ito yung ating mga punla na okra. <clears throat> Nasa one, two, three, four, five. Nasa limang, limang tray yung naipunla natin. At hinintay lang natin na yung okra ay magkaroon ng, ng dahon. Yan po, pwede na nating itanim. Kasi mas maganda kapag medyo malaki na ng konti bago natin itatanim. Hindi naman ganong malaki. Yung sakto lang na pwede natin siyang i-transplant. Kasi pag masyado nang malaki at maliit lang yung lupa sa seedling tray ay matagal naman, uh, siyang lumaki kasi maliit nga yung seedling tray. Ngayon kapag ready na yung ating okra na seedling, ang susunod nating gagawin ay yung pagbubutas na. Kaya ito nabutasan na. At susunod ay lalagyan na namin ng organic fertilizer. So ang ginamit namin organic fertilizer dito ay dalawa. Yung isa ay carabao dung. Kinuha pa namin ito. Kasama itong mga masisipag kong kasama. Yan. Then, pwede rin nating dagdagan ng mga inorganic fertilizer katulad ng complete fertilizer bilang paupo. Yan. Kapag nalatag na natin yan, ito ginagawa ni Vine ay hinuhukayan niya ulit. Bali dito sa ilalim na yan ay may tayo na ng kalabaw. Tapos itong nakapatong na to na organic fertilizer ay mga dayami. Yan, mga bulok na dayami. Okay, kapag nahukayan na, yan ginagawa naman ni Pamela ay pinanglalagay niya yung mga seedlings. Yan.
After five days ka-farmer na nag-transfer tayo, nag-transplant tayo ng ating mga okra. Ngayon ay nagdagdag naman tayo ng organic fertilizer sa kanilang mga puno. Ito ay dayami. Bawat puno ay pinanglagyan natin ng dayami upang matabunan yung kanyang mga puno. Maganda rin kasi sa okra, napapansin ko kung natatabunan yung kanyang puno ay mas mabilis itong lumaki at, at mas matibay sa ihip ng hangin o kaya sa ulan. Then doon naman sa mga may mga namatay ay meron tayong naiwan na isang seedling tray. Yun naman yung kaagad nating pinapalit once na may makita tayong namatay o di kaya naman ay kinain yung dahon ng kanyang ng insekto o uod, pinapalitan agad natin. Mas maganda kasi kung mayroon tayong uh, sobra na pantanim, hindi lang sakto. Kasi kapag sakto at may namatayan, wala na tayong pamalit. At kadalasan namamatay yung mga seedlings natin after na may transplant natin. Pwedeng dahil sa pagtanggal natin sa seedling tray. May mga seedling tray kasi na nabibili tayo na ang hirap tanggalin. Pero yung ganitong klaseng seedling tray ka farmer, yung dito sa may sa may puwitan, itong puwitan niya ay malambot. Yan yung puwitan niya malambot. Yan yung mga magandang bilhin. Madali lang siyang iangat yung mga seedlings. Halimbawa, itong seedlings na to ay kukunin natin. So pipindutin lang natin dito sa bandang puwitan. Pag pinindot natin, kaagad na umangat yung seedlings. Mas maganda kung malambot yan. Ipakita ko naman sa inyo yung mahirap tanggalan. Ito naman ka-farmer, yung seedling tree na to na ang hirap tanggalan ng seedlings. Siguro yung ginagawa dito, tinutusok lang ng stick. Pero dito kasi sa amin, dito pares nito sa ilalim, tinistingan namin yan, ganyan yung puwit niya sa ilalim. Ang hirap tanggalin dito. Hindi ko alam kung paano yung style yung pagkuha dito nila ng seedlings. Hindi mo na pwedeng pisilin kasi matigas yung ito, matigas yung puwit nito.
So kaya minsan dyan din nagiging stress yung mga itatanim natin na gulay. So nga pala ka-farmer, ngayong araw ay nag, ano rin tayo, nagka-carbonized rice hull din tayo upang gagamitin natin sa pangpunla ng ating mga susunod na mga seedlings. Mas maganda kasi kung gaga-, lalagyan natin o sasamahan natin ng carbonized rice hull plus vermicast, yung ating seedling mas matataba at mas maganda na maganda yung kinalalabasan ng mga seedlings. Kung gusto nyo matuto paano gumawa ng carbonized rice hull, ay marami akong video paano paggawa nito at napakadali, napakasimple lang mga ka-farmer. Maraming salamat ka-farmer sa inyong panonood sa ating video ngayong araw, and abangan ninyo yung, uh, pag-update natin dito. Ito ay magiging source of income ng mga pinapaaral natin na estudyante. Dito sila pipitas ng gulay at ibibenta nila. So malapit lang ito sa bahay. Kaya every morning kung may order sa kanila, dito sila pipitas at bibenta nila pwedeng sa kanilang teacher o sa mga tao na mag-order sa kanila. At ito naman yung kanila magiging savings. Maraming salamat sa inyong panonood sa ating video. At kung nagustuhan mo yung video na to, don't forget to like, share, at at mag-subscribe ka na rin sa ating YouTube channel bilang suporta. Malaking tulong po ito ka-farmer sa paglago ng ating channel. Abangan mo pa yung mga susunod nating video. And happy farming po sa ating lahat. Paalam!